Sa hirap ng buhay ngayon, kailangan matipid. Kaya bibigyan namin kayo ng quick tips para makatipid sa Eat All You Can ng Max. Magsama ng iyong kabarkada. Kailangan dalawa kayo. Isa lang ang order ng Eat All You Can. At yung isa, papasahan lang ng manok. Sa video na ito, matututunan nyo ang iba't ibang teknik para makapagpasa ng manok nang hindi nahuhuli ng waiter. Ito ang pinaka-obvious at pinakamadaling gawin na teknik para pagpasa ng manok. Mabilis lamang ililipat ang himay na manok sa plato ng iyong kaibigan. Ang table napkin technique. Sa table napkin technique, mukhang niluwang manok dapat ang iyong ipapasa. Lagay lamang ito sa napkin at dahan-dahan kukunin ito ng iyong kaibigan. Ang under the table technique. Ito ang pinakamahirap sa lahat ng pagpasa ng manok. Dapat mailipat mo ang manok sa ilalim ng lamesa papunta sa iyong kaibigan. Brokeback Mountain. Ito ang pinaka-epektibo at pinaka-efficient na paraan para mailipat ang manok sa iyong kaibigan. Isubo ang manok at sabay halikan mo ang iyong kaibigan para mailipat ang manok sa kanyang bibig. Gamit ang mga tips na ito, makakatipid ka sa Eat All You Can ng Max.